Ngayong araw, ang balik ng iba pang nag-long weekend at nag-undas sa probinsya. Kamustahin natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. May live report ang aming kasamang si Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, ngayon ay araw ng Lunes at tapos na ang long weekend. Kaya marami sa ating mga kababayang nagbakasyon sa probinsya ang balik Maynila na. Samantala Audrey, sa ngayon ay maluwag pa naman ang trapiko sa southbound lane dito sa N L E X Balintawak. Ito yung mga sasakyan na galing norte na papunta naman ng Metro Manila. Balik Maynila na ang marami sa ating mga kababayan na bumoto, nag-undas at nag-long weekend sa mga probinsya. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga sasakyan sa North Luzon Expressway, marami ang bumiyahe na ng mas maaga. Ayon sa pamunuan ng N L E X, nasa sampung porsyento ang dumagdag sa daily average na three hundred fifty thousand sa mga bumabiyahe sa N L E X at S C T E X kahapon. Asahan na rin daw ang bugso ng mga sasakyan ngayong araw. Nasa mahigit isang libong tauhan naman ng N L E X ang idineploy para umalalay sa mga motorista. Audrey, as of seven eighteen, ano, hindi pa rin ganon kahaba yung pila ng mga sasakyan sa R F I D sa northbound lane ng N L E X. Ah, ito, yun, ito naman yung mga papasok ng uh, toll gate. At uh, Audrey, marami pa rin sa mga motorista ang wala pa ring R F I D. Kaya dumadaan muna sila doon sa booth na inilaan ng pamunuan ng N L E X uh, kung saan maaari silang magbayad at uh, magpakita ng mga kaukulang dokumento para makabitan naman sila ng R F I D. At yan muna ang update dito sa N L E X. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe palabas ng Metro Manila at pabalik ng Metro Manila. Maraming salamat, Bien Manalo.